Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbabalik topic tayo mga kasawi. Idol, paano ang gagawin ko kapag si mister ay naghihingi ng ganon sa akin? Kahit na ako ay meron red tide, <laughs> idol, pagbibigyan ko ba siya or hindi? Kasi nagagalit siya sa akin kapag hindi ko siya pinagbibigyan. Kaso takot ako dahil nga baka mabuntis ako, idol. Kaya isa yan sa kinakatakutan ko. Kaya hindi ko siya pinagbibigyan, idol. Dahil apat ng anak namin tapos ganun pa siya sa akin palaging nagyayaya. Ayan. Yung ating sender ay isang babae mga kasawi na ang sabi nga niya, ang asawa niya ay palaging nagyayaya. Lalo kapag ka eto ay merong, alam niyo na, menstruation ng isang babae, tinatawag na regla. So, palagi nagyayaya ang kanyang asawa pero hindi niya ito pinagbibigyan dahil natatakot siya baka mabuntis siya dahil apat na nga daw ang kanilang anak. Tapos si mister pa ay palaging nagyayaya. Aba, ang takaw ni mister. So, <laughs> yun po yun mga kasawi. Magbibigay tayo ng opinion dito sa ating sender. Ayan. Kayo or yan, pakinggan nyo to mga kababaihan na kapag ka ang isang babae ay meron itong menstruation or tinatawag na meron regla ang isang babae, ay safe po ito na kayo ay mag hana-hana or maglabing-labing. Alam nyo ba kung bakit? Kasi dahil may red tide kayo, napaka-safe po. one hundred percent po na safe ang isang babae na hindi kayo mabubuntis kapag ka meron po kayong regla. Diba ang iba nga ginagawa ito during na merong regla ang isang babae para sila ay hindi nabubuntis. So na-discuss ko na rin yan dati mga kasawi, ano yung maaaring posibilidad ka na mabubuntis at after na hindi ka mabubuntis mga kasawi. Diba na-discuss ko na rin yan sa mga ilan-ilang vlogs ko mga kasawi. So yun na yun, hindi ko na itatackle pa ng paulit-ulit. So kapag ka nagyaya sa inyo ang inyong mga mister ay pagbigyan ninyo. Kasi alam nyo ba kung bakit? Ito, isa ito sa pinakamalaking safe na hindi ka mabubuntis kahit meron kang regla. So yun nga lang, depende yun kay mister kung kaya niyang tiisin na meron kang chocolate. Ayan, na meron kang palaman. Siyempre, talagang kapag ka, kaya naman ni mister na meron kayo, ay nako, okay lang yan. Pagbigyan mo na para hindi magalit. Kasi eto yung chance na talagang hindi ka mabubuntis kapag pinagbigyan mo si mister dahil meron kang red tide. So, ligtas ka doon. Sa mga mister naman, kapag once na ganito naman si misis in the mood naman, wag na wag nyo naman po napipilitin na kahit minsan syempre bilang babae, nakakadiri po kasi at saka nakakairita kapag ka once na merong regla ang isang babae tapos kayo ay pilit ng pilit, yaya ng yaya. Naku po.
Nakakairita po yun kasi mas mainit po yung katawan namin kapag kami po ay merong menstruation. Kaya kapag kayo ay nagyaya ay mas mabilis kami magalit or maiinis sa inyo kasi mas irritable kami. Kumbaga sa atin, syempre ikaw nga may regla ka na tapos yayain ka pa, 'di ba? Napaka nakakainis na moment yun talaga mga kasawi. Yan yun, pakinggan nyo yan sa mga kalalakihan na, sa mga mister. Kaya kung kayo ay ganun na ganun na talaga, ay please, pigil-pigilan nyo naman. So, yun lang po yun. Maghintay kayo after na lang ng regla kung hindi kayo pagbigyan ni Missus ng ganito. So, yun lang po yun mga kasawi sa ating sender. Safe na safe po yan. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.